Magkadikit lang pala ang Majayjay Laguna at ang Kamay ni Hesus. Ang mga santo na yan, sila yung mga naging simbolo ng mga alagad ng Diyos. Sila yung mga naging apostol. Kaya meron tayong santo. Opo, meron tayong kanya-kanyang, ang tawag yan? Ayan, sila ay naging isa sa mga mabuting tagasunod ni Kristo.
Kanya-kanyang pananampalataya kasi yan.
Mm. Ayan.
At ito, ang Kristyanismo, eh, meron ng 503 years. 503 taon na dito sa Pilipinas ang Kristyanismo.
Christianism. Mm.
1521 nung ipakilala ng mga Kastila ang Kristyanismo galing sa Roma.
Ang Christian.
Iglesia Katolika Apostolika Romana.
Mm. Mga nag-donors yan. Mm. Kahapon nasa Padre Pio tayo. Oo.
Padre Pio, ngayon nandito tayo sa Kamay na
Oo. Kamay ni Hesus. Magkadikit lang pala sila. Mm.
Baka umakyat pa sila.
Mm. Hindi aakyat yung mga yun.
Aray. <laughs>
Nakakita tayo dito eh. Kung alam lang natin dati na meron palang Majayjay Laguna, no?
Oo.
Dapat di na tayo nag-ano. Sa susunod, ayain ko sila ulit.
Oo. Okay naman yon.
Oo. At least nalalaman tayo, nakapasyal tayo ngayon.
Nakapasyal pa rin sila rito.
Mm.
Pastoral Center ng Kamay ni Hesus.
Oo. Mm.
Okay?
Mm. Nakaakyat ba tayo dito noon? Nakaraan?
Hindi.
Parang hindi tayo nalibot dito, no?
Hindi.
Doon tayo dumaan sa kabila, ano?
Sa itaas tayo kaagad.
Sa mismo simbahan tayo, eh.
Oo.
Nung nakaraan.
Oo.
Hindi tayo nakaakyat dito, no, Tay?
Okay naman. Oo.
Mm. Pero naakyat mo yun, taas na yun.
Oo, kami ni nanay mo.
Nakaraan, kasama natin ang mga seniors nun.
Kami ni nanay mo, di ba?
Oo. Hindi ako nakapagsombrero.
Oo. <laughs> Ayan.
Mm.
Marami kasi.
Ayun, no, doon tayo nakapunta tayo. Dahil doon tayo bumaba sa parking.
Oo.
Ayun, Ate Menchi!
Asan si Ate Menchi? Ito ang tingnan niya, kung di siya umakyat.
Oo.
Wow, tatawagin ko, tay. Tawagan ko, tatay.
Ayun.
Tawagin ko si Ate Menchi. Baka saan siya lumambay, oh.
Ay. Ayan.
Hawakan mo, tay, ha. Babalik ako, ha. Tawagin ko lang si Ate Menchi.
Oo.
Huwag mo pipindutin, tay, ha. Ayan, yan. Mag-ano ka muna, mag-ano ka muna sa mga ka-jokers mo.
Oo, ayun mga ka-jokers, nandito tayo ngayon. Galing po kami ng Majayjay. Oh, Majayjay, Laguna, doon sa Gailitan. Ay, Resort. Oo, oo. Ayun, ayan po ang dito po tayo. Ayan. Oo. Ito po mga iyan po ay napunta na kami rito noon, umakyat po kami riyan. Oo, dito. Ayun, ayun, maiikot po. Oo. Kasi meron silang mga tinatawag na devoto. Na yung pananampalataya nila eh nandito. Ayun. Ayun. Oo.
Saan kaya nag-parking si Ome, tatay?
Si?
Ayan, oh.
Oo.
Saan kaya nag-parking si ano?
Baka dito.
Ayan, oh, picture ang kayo, no? Pakataas niya, no?
Tawagan mo na lang si Oni pagka nandun tayo.
O, ano sa may dati natin pinarking ang kako, no?
Oo.
Oo. Okay. Bumaba, bumaba. Bumaba ng kamay na Jesus. Saan ba pumarking si Ome?
Hindi ko alam. Tawagan mo na lang pagka
Oo.
Tawagan mo na kayo.
mamaya.
Okay, sige, sige. Picturean ko muna kayo dyan.
Okay?
Okay.
Oo. Oo.
Okay.
Okay?
1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Okay, tatawagan ko si Ome. Sige po mga ka-jokers, hanggang sa muli.
Tama na
Oo, te-text ko si Ome. Ito na. Paggaling namin sa Majayjay, Laguna, dumiretso na kami dito sa
Kamay na Jesus.
Kamay ni Jesus. Okay.
Ang dami ng tao.
Si Ome. Okay, ingat po. Saan ka nag-parking? Oo. Okay.